Sa kauna-unahang pagkakataon, humarap si dating House Speaker Martin Romualdez sa pagdinig ukol sa mga flood control project. Ipinatawag siya ng Independent Commission for Infrastructure para bigyang linaw ang proseso ng
While not a member of the bicameral um, uh, conference committee, I will share any and all information.
affidavit ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya, ni-name drop umano si Romualdez ng ilang mambabatas na kumukubra ng kickback. Bagamat nilinaw ni Curlee kalaunan na wala siyang direktang transaksyon kay Romualdez. Sa testimonya naman sa Senado ni Orly Guteza, ang nagpakilalang security consultant na nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, sinabi nitong ilang beses umano sila nag-deliver ng male-maletang pera na tinawag nilang basura sa bahay ni Romualdez. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Hosaka, tinanong tungkol dito si Romualdez.
Was asked, of course, and he denied it.
The um, uh, uh, witnesses um, that were presented are um, discredited already for having um, uh, presented falsified. Um, uh,
Pinabubusisi sa Manila Regional Trial Court ang affidavit ni Guteza matapos itanggi ng abogadong nagnotaryo nito na siya ang pumirma dito. Gayunman, sabi ni dating Senate Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Lacson, dahil pinanumpaan ni Guteza ang mga sinabi niya sa Senado, may bigat pa rin ito. Ayon sa I C I, nagbigay si Romualdez ng mga pangalan ng mga may kinalaman sa pagbubuo ng budget na siya namang iimbitahan din ng I C I.
Nagsumite rin ng affidavit sa I C I si dating House Speaker Martin Romualdez. Pababalikin ng I C I si Romualdez para matanong siya tungkol
Hindi naman sumipot sa I C I si Co. Na ano nang sinabi ng I C I na posibleng hilingin nila sa korte na makontempt si Co kung di siya pupunta sa pagdinig. Posible itong mauwi sa arrest warrant.
well, any and all uh, resource persons who are invited here, we expect them to um, uh, return.
Naman ng I C I kay Budget Secretary Amenah Pangandaman na nagpaliwanag din ng sistema ng budget. Ayon kay Pangandaman, walang kapangyarihang gumawa ng insertion sa budget ang D B M at sa Bicameral Conference Committee ito ng Senado at Kamara nangyayari.
Kung may problema yan, siguro malaking magandang tingnan din dyan eh siguro yung ating Commission on Audit, di ba? Titingnan nila kung yung mga proyekto eh naipatupad.
Ito sa COMELEC. Tugon ito sa show cause order ng COMELEC kaugnay sa pagtanggap ni Escudero ng thirty million peso campaign donation noong twenty twenty Lubiano.
Lawrence Lubiano elections mula kay
Si Lubiano ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated na isang government contractor. Sa ilalim ng Omnibus Election Code Section ninety-five, bawal sa government contractors na mag-donate sa kandidato at ang pagtanggap ng kandidato ng donation mula sa government counsel ni Escudero na si Attorney Ramon Esguerra, nanindigan na legal ang pagtanggap sa donasyon ni Lubiano.
ang legal contractors.
Dati na rin iginiit ni Escudero na hindi sangkot si Lubiano sa mga proyekto sa Sorsogon at sa anumang flood control project sa bansa. Iginiit na rin noon ni Lubiano na personal na pera ang kanya naging donasyon kay Escudero.